Sino mag-aakala na meron palang mga naglalakihang pyramids sa gitna ng Central America? At ang dami pa ng mga pyramids na yan na matatagpuan sa Belize. Para marating namin yung mga pyramids na yan, kailangan namin sumakay ng bangka. Swerte pa kasi tinabi kami kay Kapitan.
See that guy in the black shirt? He's the captain. Ask him if he can go up top.
Yeah, that'd be nice.
Huh, that'd be nice.
Pag-akyat na pag-akyat namin doon sa tuktok ng bangka, bigla namang bumuhos yung napakalakas na ulan.
Out here on a boat. Don't run, don't run!
Pouring rain.
At kahit pa malakas yung buhos ng ulan, tumuloy pa rin kami sa biyahe. Medyo malayo rin yung lugar ng mga pyramids dahil inabot rin kami ng mga twenty-five to thirty minutes na nandyan sa speedboat na yan. At siya nga pala, may kasama ako dito sa trip na to na mga nagtatrabaho rin sa barko, mga entertainers sila. Napakatalentado ng mga kasama ko na yan, ang huhusay sumayaw niyan at kumanta. At sa wakas, narating na rin namin yung Lamanai. Hindi lamay ah. Nasa gitna pala to ng isang rainforest. Kaya pala ang dalas umulan dito at ang lakas pa. Tapos bigla ako nakita to.
Wow! Wow!
Isa lang yan sa mga pyramids na nandito sa Lamanai.
That is correct. These holes right here to the corner of the building, that's the jaguar.
Isipin mo nung natagpuan to ng mga archaeologists nung araw, natabunan na ng lupa at naglalaki ang mga puno yung mga pyramids, kaya kailangan pa nila itong hukayin. At mamaya, makikita nyong pwede pa natin maakyat yung tuktok ng mga pyramids na yan. Biruin mo, tsinaga nilang hukayin to saka putulin yung mga puno para lang lumabas ulit yung mga pyramid. Tapos tignan nyo yung gaano kalaki yung mga puno dito. Sobrang tanda na doon ng mga puno na yan. Mga panahon pa daw ni Kopong-Kopong. At matapos yung mga five to ten minutes na lakaran, narating na rin namin yung pangalawa pang pyramid. At mamaya, hindi kalayuan dyan, yung susunod na Mayan pyramid na pupuntahan natin is pwede nang maakyat. At speaking of Mayan, sila yung nagtatag nitong Lamanai. sixteen kilometers ang haba at three kilometers ang lapad nitong Lamanai.
seven hundred thirty-two buildings in this city.
At dito lang sa site na to, nakatagpo sila ng seven hundred thirty-two na structures. Iba't iba, malalaki at maliliit na mga pyramids. At ito na nga, papunta na kami dun sa next pyramid kung saan pwede na tayong umakyat sa tuktok. Grabe pagka-excited ko dito kasi hindi pa ako nakatapak sa isang Mayan pyramid sa tanan ng buhay ko. So isang first time sa akin to. Nakakatuwa rin na meron silang ginawang hagdanan para hindi ka na mahirapan umakyat talaga dun sa mga steps ng pyramid. May kataasan rin kasi at nag-uulan pa, kaya madulas talaga yung tinatapakan namin.
We are next to a mine. I never, I never climbed them.
I never thought I'd get this close to a...
Uh, Oh. Watch out, this is kinda steep and slippery.
Yeah, it is a little slippery, guys.
At ito na po, konting-konti na lang at mararating na natin yung pinakatuktok nitong temple.
Dude.
Actually, daw makatingin sa baba talaga, parang nalulula na ako sa tuktok eh.
I've never stand in front of a temple.
Wow.
Thank you guys for coming.
Itong dalawang turista na to matindi, doon talaga dumaan sa makipot na hagdan ng pyramid. At pagkatapos, dumating na yung oras para bumaba kami mula sa tuktok nitong pyramid. Ang hindi ko lang nagustuhan, yung pinababa kami dun sa makipot na hagdan ng pyramid. Pero pababa naman, kaya dahan-dahan na lang yung ginawa ko. Pagbabang pagbaba namin sa pyramid, siya namang pagbuhos na naman ng malakas na ulan. Pero dito ko na po tatapusin yung kwento.
Pouring rain.
At sana nagustuhan niyo tong adventure ko na to. At kung gusto mong makapasyal at matuto, follow mo si Chito.
Nice, man.
Rainbow.
Rainbow. <laughs>
Thank you.